Hello guys, uh, welcome sa Joefel T V ngayon. Nandito tayo sa I Am Worldwide dito sa I B C Bulacan sa Tungko, uh, San Jose del Monte. So ngayon guys, uh, may nakilala tayong bago, uh, isang vlogger din, no?
Yun.
Si Erjans uh, Galicias.
Galicia.
Galicia. <laughs> Sorry. Ayan. So ngayon, uh, meron siyang testimony uh, na i-share sa atin kung paano siya natulungan ng Amazing Pure Organic Barley natin dito sa I Am Worldwide.
Yun.
So, ayan guys, pakinggan natin yung kanyang testimony. Tara, let's go! Ayan guys, pakinggan natin si Mentor uh, Erjans.
Yan. Amazing morning po sa lahat. Grabe, ano? Ah, sa mga hindi po nakilala sa akin, no? Ako si Arjun Galicia, thirty-five years old. Ah, ako po ay isang ano dati, ah, V I P bodyguard. Yan, sa prote-, ano po, protection agent. Ah, sino po nakarelate po sa trabaho ng ano po, ah, sumasalo ng bala. Yan. Yan po ang trabaho ko, no, sa Manila, N C R. Ah, bali po, naging nine years na po, nine years po ako sa V I P. And, ah, for short po, long story, ah, short story is, ah, nagkasakit po tayo. Kahit kung laki ng sweldo rin sa trabaho, pero pag kayo po ay nagkasakit, talagang back to zero ka po, ano, di ba? Ako po ay nagkasakit po sa kidney U T I, ayan po. So, last year lang po ako nag, uh, umuwi ng probinsya, ah, February twenty twenty-four. Ayan po, no. Ah, so means, pag sa probinsya kasi, pag sa probinsya kasi, sabi nila pagka probinsya, maraming mga gamot, tulad ng laga-laga, ano pa, mga laga ng mga herbal ba?
Opo.
So, hindi nag-effect sa akin yun eh. So, yung tita ko po is, ah, part, part, part po ng I Am Worldwide as, ah, ano po, siya po kasi nag-provide ng mga barley sa, ano po, sa lo-, lolo at lolo ko. Kasi yung lolo at ano po, lolo at lolo ko is mayroong arthritis, rheuma. So yun po, no, sabi sa akin ng tita ko is, ah, John, bakit, ah, hindi ka mag-take ng barley?
Mm.
Eh, ano po yun, ah, September na po yun, six months na po ako sa bahay noon, nag-stay.
Mm.
So sa six, sa six months na yun, hindi pa ako gumaling sa mga laga-laga na yun, no. So pag-take ko po ng barley, September, September, ah, twenty twenty-four yun po, no. Ah, uh, naka, ano pa ako to, naka, ano pa ako to, naka, anim ako ng box ng Amazing Barley, grabe.
Mm.
Naka-anim ako ng box ng barley, after, after po na uh, anim na box na barley pag-take ko, ayun po, naka-recover po ako. And, uh, ngayon po, andito po ako ngayon sa I Am, I Am Worldwide para po mag-share po ng ating uh, napakalupit na products, amazing, uh, amazing pure organic barley from Australia. Ayan. So, di ba, uh, napagaling po ating products, kaya nag-post po ako na i-share po ito kasi talagang, uh, para din po tayo makatulong sa mga nangailangan ng mga may problem sa katawan. Ayan. At bukod pa po sa mga nangailangan ng uh, may problem sa katawan is, uh, ang ating second problem is problem sa pera.
Yeah.
Ayan, di ba? Kasi bukod pa po sa ano, ah, di ba? Sabi nila is health is wealth, tama, di ba?
Yeah, health is wealth.
Yun. Pagka healthy ka and uh, may pera ka pa, mas okay, di ba?
Oo po.
Kaysa kung may pera ka naman, kung may sakit ka naman, di ba? Mahirap po 'yun, di ba?
Mahirap yan.
So ito po, share po natin ating uh, products na Amazing Barley para po tayo makatulong. At the same time po is uh, uh, tayo kita kasi, no, di ba?
Hmm.
Bukod pa sa nakatulong po tayo, kumikita ka at makatulong po sa mga nangangailangan. Yan.
Amen.
Ayun lang po. Uh, sa mga ano po, no? Sa mga hindi po po naman naniniwala dyan, uh, isa, isa po sa ano po, naging proof sa sarili ko na ako po talaga isang testimony about dito. Kaya uh, legit, ano po to, uh, very legit po talaga. Only ano po, no? I am worldwide lang. Uh, nasa tamang company ka, tamang groups, tamang tao. Ayan. Ikaw na lang po ang kulang.
Ayun. <laughs> Oh, yeah.
Yes. Okay? Yun lang po, Miles.
Yan. So, yan guys. So, ako po si Mentor Joefel Jalandoni uh, ng I Am Worldwide, legit distributor din po tayo dito.
Yes. Yan.
So, maraming salamat kay Mentor uh, Air Jones uh, Galicia.
Arjun Galicia. Yes.
Ayan. So, thank you, thank you sa pag-share. Napakagandang sharing sa atin ngayong hapon na ito guys. So, so thank you, thank you. Uh, see you next vlog. Love you all. God bless.
God bless. Yes.
Okay na.
Yes, bro.